And guys, dinner muna po kami guys. With ano, Carla and Rosa.
Iyo, may itong inabot Nakaray sa imo.
Eh, nagbibikol po sila.
Ano si nakaray? Mama ka si Carla. Iba kayo siya.
May paparazzi dito. Paparazzi.
Nalaman mo na. Buong hawak?
Pero kato, ano lang.
Di ka ba nakita nila nung nasa kasi Taibon niya? Di ka nila nakita?
Hindi ko alam.
May allergy po kasi si Kuya Jom sa, ano, sa seafoods. Tama, seafoods. Kaya naman na in-offera namin siya ng tempura. Ayan.
Parang balak ko akong patayin ni Rose.
<laughs>
Binalik ko na po.
In-offera ng tempura. <laughs>
Daan mo.
The other side.
One with, ano, the one with kamatis.
The one with With kamatis.
Tomato and okra. The one with
Let me be the one. Yeah.
Okay. Is that curry curry?
Thank you guys.
I don't know what's that. I think it's ano.
Ito lang talaga kukunin ko dito.
Ako rin.
Tapos kamatis guys. May gawa sa kamatis. One kamatis a week keeps the doctor One kamatis a day keeps the doctor away.
Uy, grabe sponsor.
Bro, kamatis na bro. Oh, one kamatis.
Kuya, oh. Dami pang tira guys. Ayan.
Thank you bro.
Cedros. Ay. Sige bro. So, ganyan po talaga ang Cedros sa, ano, sa totoong buhay. Hindi po sila nagpapansinan talaga. Hindi sila close. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Tawa.
Edo. Sino mama si Edo?
Oo, wala pala si Edu. Ito naman si Arjun. Si Arjun po ay masama po ang pakiramdam. Ayan, masama po ang pakiramdam ni Arjun.
<laughs> Subukan mo rin ng tempura. Kahit isda.
Papatay na ko niya. Ha?
Kahit isda.
Tilapia okay lang. Pero parang, pero di ko ba alam kuya?
Yung mga salmon.
Ha?
Yung salmon.
Salmon with L? With L?
Salmon, oo.
Without L?
Without L. Salmon.
Salmon.
Salmon. Kumakain ka yan? Okay sa'yo yan?
No po. I only eat
Tilapia? Tilapia?
tilapia and
Tilapia. Carp? Carp?
ay!
Huwag mo na pilitin, Arjun. Huwag mo na pilitin kasi naluluwa mo lang.
Lalagay ko sa inyo. Hintay ko lang kami.
Eh? Ano yan, bro?
Hey guys. Ano?
Bro, oh. Ano yan?
Nag-order ako bro sa sarili akong order.
Sariling order, parang nandito yan. Kinuha mo yan dito.
Ay, nandiyan yan.
Oo.
Dinaya ako ng restaurant na to guys. Nag-order ako ng bago eh.
Grabe, nag-mature ka na, bro.
Bakit?
Nagte-take out ka na eh.
Ito, sign to ng maturity.
Nagsasharon ka na eh. Pag nagmamature ka na talaga, pamilyado ka na.
Pamilyado na. Pamilyado na.
Oo, pamilyado ka na.
Kaysa bumili ka pa ng hindi siya makaka-take out. Ako na ang nag-take out para sa kanya.
Oo, kasi sobrang dami niya, hindi naman maubos si Kuya Tata, di ba?
Oh, hindi niya maubos yung pirata. Kaya ako na ang nag-sacrifice para sa kanya.
Ayan. <laughs> Ikaw pa yung nag-sacrifice.
<laughs> Sacrifice na ako guys. Ayan, salamat po kay Tata. Happy birthday.
Ayan, ayan, ayan.
May Sharon na tayo guys.
Ayan. Grabe, I'm proud of you.
Pasalubong natin. Pasalubong kay M.
Yun. Proud na proud ako sa'yo, bro.
<laughs> Pero may salmon pa. Isang buo yan. Kasama mo na yung bowl.
Grabe, wala pang bawas to, guys, oh. Grabe. May nakakalimutan ka, bro.
Kaya, guys,
Ay, pwede pa pilitin.
Tulungan mo na si Kuya Tats.
nadala ko na guys. Sorry guys ha. Nadala ko sabihin.
Okay guys, ayan na po ang mga angels. Andito rin si Pinyel at si ano, si Julian guys. Ayan. Dito na rin mga angels. Uy, dito na kayo! Ayan, magmi-meet na po ang mga angels. Ayan.
Ayan, ano.
Dapat walang abutan yun eh.
Sabi ko nang abutan si Ninong David.
Carla. Ayan to, si Julian pala.
At mundo
Ha?
tigil mo na
Ayan na. Saan kayo?
ang pag-ikot.
Ano si Carla?
Nga.
Anong gagawin ko?
Ba't kayong dalawa lang?
Ba't kayong dalawa lang? Stop!
Alam, ikaw na naman, oh.
Ay, grabe.
Lala, nasa ano naman tayo ni Kuya Nel?
Ay, grabe.
Uy, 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 ano?
<laughs>
Dito, dito sa may ano. Pinipirata mo talaga, Jomar, lahat ng ano ni Rob.
Grabe yan.
Picture man lang. Picture mo, picture ko sa... Dito, oh. Picture ko kayo dito. Carla, dito. Ay, dito. Julian! Kanta ka ha? Kanta si Julian. Oh, anong sasalang ta? Yan. Gusto ko.
Paano kung malaman ako'y nagmamahal sa'yo? Pagkat alam ko may mahal ka ng iba. Kailangan magtatagpo ang ating puso.